Saglit lang po!
Ikaapat na linggo na po ng muling pagkabuhay. Palagi po sa ikaapat na linggo, ang tema ay patungkol sa mabuting pastol. Si Jesucristo po yan. At sabi dito sa ating ebanghelyo, ang mabuting pastol, inaalay niya ang buhay niya alang-alang sa kanyang tupa. Alam niyo, sinabi yan ni Pedro sa unang pagbasa na ang Diyos Ama mismo, ito daw ang kagustuhan ng Diyos Ama ng kanyang anak ay magbigay ng kanyang buhay alang-alang sa kanyang kawan. Kaya nga po, kung tayo'y magiging mabuting pastol, dapat nating gawin na maging tayo mismo magbigay ng buhay sa ating mga anak, sa ating kabataan, sa mga taong ibinigay ng Diyos, inihabilin para sa atin. So, itong pag-aalay ng buhay, hindi lang po sa pariyan, yan po sa lahat ng mga magulang. Sana nga po, maging mabuting pastol tayo kagaya ni Jesucristo.